5S. Kaya, andito tayo mga idol sa 5S. Paparehistro natin si Batman. Tuturuan natin si Batgirl na magrehistro. Siyempre, pagdating mo rito, pipila mo na, ipapasok na para for emission. Sunod, kukuha ka na ng insurance. Tapos, papanig ka sa taas, mabilis lang dito mga idol. Stay tuned. Ayun. Dahil without sidecar siya, kailangan na affidavit. O, dala mo yung motor. Ayun, mga idol, for emission and check up. Pag nga, iwan mo idol, magbabayad tayo. Gastos. Pag inilabas mo na, ibibigay mo yan para makuha mo yung susi. Iiwanan doon sa labas yung motor mo. Tapos, dito ka magbabayad. Yun. Para sa okay tayo sa taas, waiting area. Ganun lang kabilis. Kaya, thank you po. Mga idol, pupunta tayo sa insurance. Hanapin niyo lang si Ate Flor. At i-assist niya kayo. Kanya rin kukuha ng insurance service. Balik tayo sa taas. Antayin natin result dito sa waiting area. Sa taas lang ang pinagbayaran natin. Yan. Okay. Pasok mo na. Meron na po.
Meron na po insurance po. Asan po insurance?
Ay, insurance po. Kinuha na po kay Ate Flor.
Ano na po ako na? Asan po?
Asan po?
Sir, yung
Apo, sir, balik na na po na yung may cashier.
Balik.